Today ngayong araw mga kuys, habang nag scroll ako sa TikTok ay may napanood akong video. Grabe, sobrang init ng panahon ngayon, ang sarap mag-beach. Tara mga kuys, kulayan na natin yung drawing, mag-outing na tayo, let's go! At dahil nga sa summer na at sobrang init ng panahon ay nagkayayaan kami ng mga tropang mag-outing. Nature trip muna tayo ngayon mga koys, tara samahan nyo kami. Dito nga pala tayo pupunta ngayon sa Tago pero madaling makita na beach dito, malapit lang sa amin. Medyo malayo din yung nilakad namin dito at masasabi mong walking distance lang talaga. Pero pag nakarating ka naman dito ay sobrang solid at ang ganda ng lugar. Nakasalubong nga namin sina Manong dito at sobrang daming huli nilang isda. Grabe, sobrang fresh at ang gaganda ng nahuhuli nila dito. Sobrang ganda rin ng mga rock formation sa lugar na ito. Kaya siguradong mai-enjoy mo rin talaga yung lugar. May nakita rin nga kami ditong sobrang laking ugat ng puno.
Wow.
Grabe mga koy, sobrang laki nito at ang sarap akyatin. Sobrang solid at ang ganda talaga ng lugar kung makakarating ka dito. Sobrang mai-enjoy mo yung beach kasi halos kami lang ang tao dito. Pina-experience din sa akin ni tatay yung nakasalubong natin kanina na hawakan yung nahuli nilang isda.
Amazing!
So ayun mga koys, pagdating namin dito nakita namin to sina tatay. At nakahuli sila nitong isdang to. Dorado yata tawag dito. And syempre may huli din sila dito mga tulingan. Eto, so grabe, sobrang dami. At ito daw ang pupudripin nila mamaya. So ayun, abangan yun guys.
Wow.
And shout out nga pala dun sa page ni tatay. Anong page niyo tatay? Pangalan ng page niyo?
Ang pangalan ko lang, Romel Jordan.
Romel Jordan. So and guys, please follow and subscribe nyo rin yung Romel Jordan. At kung gusto nyo makita yung mga fishing adventure nila.
Grabe mga kuys, ang laki nitong isdang ito. Dorado daw ang tawag nila dito. Sa inyong lugar ba mga kuys, anong karaniwang tawag dito? Meron din silang nahuling batalay kung tawagin dito sa amin. Iba't ibang nahuhuli nilang isda dito, meron din ditong tulingan. Sa puntong ito nga, binili na rin namin yung napakalaking dorado at bumili na rin kami ng ilan pirasong tulingan.
Wow.
Ihawin lang namin ito for today's video at ito ang uulamin natin. Pasimula na nga kami ditong magpalingas ng apoy para makapag-ihaw at makakain na rin. Grabe, sobrang solid at ang sarap ng food trip natin tapos ganito pang tanawin ang matatanaw mo. Kalahok ng mga buhangin ay mga basag na shell ang makikita mo dito at sobrang gaganda niya. Pagkalipas ng ilang minuto ay luto na yung ating inihaw na tulingan at titikman na natin.
Titikman natin guys. Ito. Titikman natin. Sarap, sarap nito, grabe. Fresh na fresh to.
Pag fresh talaga ang tulingan ay sobrang sarap niya at manamis-namis talaga yung lasa. Kaya mai-enjoy mo talaga yung pagkain nito pagkatapos samahan mo pa ng napakasarap na sausawan ay inang.
Wow.
Nagprito rin kami dito ng tulingan para mas maraming pagpipilian.
Nakahuli rin kami dito ng iba't ibang isda na idadagdag natin sa ating pang-ulam. Sabi mga koy, sobrang gaganda ng kulay nito. Sa inyong lugar ba, anong karaniwang tawag dito sa mga ganito? Comment down below para alam din namin. At pagkatapos nga ng ilang minuto ay luto na yung ating uulamin for today's video. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay ninyo. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for next video. Tara mga koys, kain tayo.